Ang profile video po natin ngayon ay walang iba kundi si Sir Aris. Yan po. Meron po siya mga pipinong puti, bakla, sitaw, at sopiyang kalabasa. Meron din siyang sili. Mamaya marami pang gulay. Ito po ang ating kaibigan na masipag, si Konsehal Aris ng Dalampang. Ayan. Good morning, Konse. Konse, Konse, kamusta na ba yung ano natin ngayon?
Alin po?
Lakad, okay ba?
Okay po.
Yan. Yan sa mga Dalampang dyan na, ito po yung isa nating masipag na kasama dito sa Baksakan, si Konsehal Aris. Sir Aris, magkano na po ngayon itong asking price ng pipinong puti?
Yung puti ba, 20?
O, 20. Sa bakla,
Eh, po, ang nagbiwa, 18, 17.
18, 17. Sir Konsehal Aris, ano itong sitaw na to?
Ang kuya, makisig, medyo maiksi pong berde. 90 po isang patali.
O, makisig, 90. Ito sa Sophia natin kalabasa.
Eh, yan po, hinihingi ko lang 20, pero hindi pa po na.
20, yan. Sa ibang sili yan?
Kaya eh po, 90 po na ito, 90.
90 na natuloy yung Taiwan natin ngayon.
42 po, 42.
Ayan, medyo mahal ang Taiwan natin ngayon. Sir Aris, baka gusto mo mag-shoutout sa mga kabarangay natin sa Dalampang?
Bawal, bawal na yan.
Okay. So, ayan po, masipag po natin sa Kadoro dito sa Baksakan. Maraming salamat, Konse. Sir Aris, ilang taon ka na bang sa Kadoro nga pala dito sa ating Baksakan?
Tagal na, nung bata pa po ako sinasama na akong nanay dito eh.
Nasa ilang taon na?
Eh, siguro, anong asang kita siguro, baka di 30 years.
<laughs> Pinakamatanda. Ito yung pinakamatanda sa Kadoro na bata. Yung mga ano kung matatanda eh.
30 years kasi sinasama na ako nanay dito eh.
Oo. Anong barangay tayo? Barangay Dalampang, di ba? Yan.
Pero nung nagsimula ko kami ni Kuya, siguro sa mga 15 years siguro.
Hanggang ngayon, ito pala yung pinakamatagal na. Kala ko sila Ate Bunso na, sila Ate Ine. Ito pala.
Bunso na.
Ayan, Ate Bunso sa harapan. Oo.
Ay, nauna pa kami yun, wala na.
Nauna pa pala ito. Pero batang-bata pa.
Nung na sinasama ko na nito, 7 taon niya ako, grade 1.
<laughs> Yan. Tingnan, sa sipag at tiyaga ni Sir Aris, oh, yan. Pero may maganda na ang ano natin, okay naman sa ano, sa Sakadoro.
Okay naman.
Malaki na itulong.
Kumikita naman ng kahit pa paano.
Yan. Ang peso po ni Sir Aris, ito po, pagpasok na pagpasok niyo lang po, pang-apat na peso dito sa bungad. Ayan, oh. Hello mga kapalengke, mga ka-farmers dyan. Welcome back again sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, Dante V. Ang Mr. Palengke po ng lungsod ng Cabanatuan City. Ngayon po ay isang maulan na Huwebes, August 31, araw na naman po ng pagtatanong natin ng mga asking price sa mga kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang malaman po natin ang mga presyo ng kanilang mga gulay ngayong araw ng Huwebes. Samahan niyo po uli ako sa ating mga kasamahan na sa Kadora, sa Kadoro, at tanungin po natin ang kanilang mga presyo ng gulay. At bago po yan, kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V, please don't forget to subscribe to my YouTube channel, Dante V, para po maging updated po tayo sa mga presyo ng mga gulay dito sa ating bagsakan. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para po sa iba naman nating mga kasamahan. Kaya tara, let's subscribe na po tayo at mag-update na po tayo. Dito po tayo sa pwesto ni Madam Luz Fajardo. Dito po kay Ate Luz, lagi po siyang maraming gulay dito. Araw-araw po yan. Ito, kagaganda ng kanyang siling Taiwan, no? Good morning, Madam Luz. Madam Luz, magkano ngayon asking price natin ng ano, panigang? Bumaba to, alam ko, eh, no?
Kami kaninang 80, hindi na.
Napakababa na. Laki ng binaba na, halos kalahati, oh. Nag-asking siya kanina ng 80. Ayan. Eh, sa bakla mo?
Eh, asking 20. Wala pang gumagalaw.
20. Wala pang gumagalaw. Anong ampalaya to?
Tisa.
Magkano yung asking price mo dito?
50, eh, tawad eh. Bye-bye.
50 ang asking pero tinatawaran siya. Ayun, meron din siyang ano, yung, oo,
80 lang ng
80. Kaganda pa ng, ano, ng tabi. Model, oh, kaganda ng model ng talbos ng sili. <laughs> Ano ba yung ano natin, yung upon natin? Balag, balag ba yon?
Oo, balag yan.
Magkano yung balag?
30.
30 ang asking.
Hindi, benta na yun.
Benta. Kagaganda naman ng mga bisita mo dito, ano?
Mga tindero.
Oh, yan na. Yan na. Ito, may model tayo ng talbos ng sili. Ya. Ito, model ng upo. Dito lang po yan kay Ate Luz. Ayan na, pag naghahanap kayo ng mga gulay, sa mga farmers natin, pwede kayo magbaksak ng gulay dito. Sa mga nangangalakal, pwede tayong bumili. Lalo na sa mga taga Metro Manila dyan. Ito lang po yung peso niya. Pagpasok na pagpasok niyo lang po. Ayan, no. At makikita niyo po yung magandang sakadora. Salamat, Ate Luz. Pati yung magagandang model. Yan. Pero tanong natin kay Sir Esman. Sir Esman, magkano ngayon yung ano natin? Kalamansi na good na good.
500, 550.
Napakamura, 500, 550. Ano?
Pero siguradong walang patsing kalaman. Pitas nga po.
Dito po tayo sa pwesto ni Ate Abel uli. Tanong natin magkano yung kanyang talbos ng sili.
Meron din siyang patolang palikpik na napakaganda. Ayan, oh. Good morning, Ate Abel.
Kay madarating si Merly, mapagalitan tayo.
Ate Abel, magkano ngayon asking price ng ano natin? Talbos ng sili. Ayan, oh.
Ayan po, 60 asking.
Ayan, 60. Ayan, oh, maganda na po yung talbos ng sili ni Ate Abel. Tanong natin itong upo. Ate Abel, balag ba to?
Opo, balag, matanda puno na po.
Oh, matandang puno na balag. Magkano po yung asking price?
18 po.
18. Isa okra mo, Ate Abel.
Okra po, yan. 35, asking.
35 ang asking. Sa pipinong bakla, ano,
Ang asking po sa pipino ay 17.
17. Eh, sana po natin patolang paligpit.
Tola po, 27.
27 ang asking yan. Maraming salamat, Ate Abel. Matumal ba? Matumal ba?
Tumaas po kasi tumaas.
At tumaas yung mga gulay ngayon. Yan.
Kaya po medyo tumumal.
Yan, sabi po ni Ate Abel, medyo tumaas yung mga gulay at tumumal. Shout out time muna po sa ating kagulay na si Chody Nieva sa kanya mga sili farmers dyan na taga-Guimba at Talugtog. Magandang araw po sa inyo. Iingat po tayo sa ating pagtatanim ng mga gulay. At sa nagtatanong po sa ating dalawang bagong palengkeng ginagawa, ongoing pa rin po ang paggawa at medyo malapit-lapit na po matapos yan dalawang yan. Ang ating Cabanatuan City Publicmarket, yan po sa Burgos. At dito po sa ating baksakan, ang palengke ng Sangitan, ang baksakan ng mga gulay. Ayan po ang dalawang bago nating palengke dito sa ating lungsod ng Cabanatuan. Abangan niyo po ang pagbubukas ng dalawang palengkeng yan. Ang ating Cabanatuan City Publicmarket at ang ating palengke ng Sangitan, ang baksakan ng mga gulay. Dito tayo kay Madam Lorna, tuloy natin yung pag-update. Ayan. Tanong natin yung kanyang labong. May labong siya, oh. Ma'am Laura, magkano na po yung labong natin ngayon? Asking price.
20 po.
Oh, 20. 20 per kilo, ano? Bali, 200 isang bundle. Anong talong to?
Mucho po.
Mucho, magkano mucho ngayon?
20 po.
20 rin. Eh, yung ampalaya, ano itong ampalaya? Mistisa?
Mestiza po yan.
Mistisa, magkano asking price?
60 po.
60. Sa talong bilog?
40.
40. At meron din po siyang bonito ampalaya. Magkano po yung bonito?
45.
45. Yan. Maraming salamat po, Ate Lorna, Madam Lornang Maganda.
Ay, kagaganda ng patolang palikpik na dumadating kay Ate Helen, no?
Hindi, kuha na lang yan. Kay Donate.
Kagaganda ng patolang palikpik niya. Madam, magkano ngayon itong ano natin, Ate Helen, itong 30 asking price. Ano, maganda rin yung anong sigarilyas niya, sigarilyas.
Asking price,
Magkano asking price?
150.
150 per kilo yun, ano? Okay. Salamat po, Ate Helen, maganda. Dito po tayo sa maraming pechay na dumadating. Ngayon po, ayan, oh. Dumadating yung mga pechay. Kagaganda ng mga pechay, oh. Ayan. Asking price nila, 180. Ayan, kumakain si sir. 180. Eh, yung mustasa natin, 20. Mas medyo mataas ng konti yung mustasa. Kumakain si sir. <laughs> Okay. Ito po yung pinakamaraming pechay, pati mustasa ang dumadating araw-araw. Kung gusto niyo po makabili ng kanyang mga gulay na pechay, pati mustasa, ito lang po yung exit. Malapit po siya sa exit. Nasa dulo po siya. Tayo kay boss, tanungin natin yung kanyang mga super white na bawang. Ayun, oh. Kagaganda ng bawang niya. Pagpasok niya lang po ng entrance, tumbok agad yung kanyang pwesto.
Subukan po natin.
Ayun po yung entrance. Yan.
One.
Ayun natin. Good morning, boss. Boss, tanong ko lang po yung asking price natin ngayon ng super white na bawang mo.
Hi, good morning. Super white po, yung ganito po, 660, medyo malaki.
660 po yan. Ilang kilo po to?
Opo. 6.5 lang din.
6.5. Sa kanso po natin.
600, yung 6.5 din.
Ayun, mas 6.5, mas mura yan ah.
May maliit. Ay, 620 pala yan, 600 itong maliit.
620 yung malaki, 6 yung maliit.
100 yung maliit.
Eh, yung ano natin, yung munggo natin kintab.
2,000 na lang po kayo.
2,000, ay, bumaba na.
Medyo bumaba, opo.
25 kilos yan. Sa labo po natin.
Opo. Yun po yung labo, ano na yun, 2,000, ito naman, 1.7, 1.7 yung kintab.
Ere, 2,000.
Opo, saka 1.7.
1.7 yung ano, yung kintab.
Kintab.
Oo. Sir, magkano ba yung ano natin ngayon? Sibuyas?
Eh, iba-iba po eh, may 110, may 100.
Oh, balita ko medyo bababa na.
Bumababa. Opo, bumababa.
110 ano. Okay, yung sibuyas na pula natin.
110, saka 100.
Salamat, boss.
Thank you po.
Okay. Ere, tanong natin yung mga sibuyas ni Ate Ini, oh. Local. Ang daming sibuyas na ano. Ate Ini, magkano yung sibuyas mo ngayon? Oy, kababa naman ang sibuyas ni Ate Ini. Good na good to. Local, oh. 700, 650. Yan, oh.
Dala mo pa ako kanina, hindi kita
Dito may patola tayong kinis. Tanong natin.
My friend, patolang kinis, magkano asking price to? Ate, ano, magkano po yung patolang kinis natin ngayon? 10, ay, napakababa, murang-mura. Ialis pamigay na lang, oh. Pero ang gold natin ngayon, yung siling Taiwan po, magkano? Pa? 350. Ayan ngayon ang mahal. Pero itong ating patolang kinis, 10, mura lang. Salamat po. Idol natin, kagaganda ng sitaw niya. Idol, kaganda ng sitaw. Anong sitaw to? Anong sitaw to?
Ayan, Megastar, Mega Mall.
Mega Star. Magkano yung Mega Star natin ngayon? Asking price?
120.
120.
Asking yun.
Asking. Eh, yung okra natin?
Eh, 35.
35. Yan. Salamat. Ay, ano man talong to?
Tanong yun, eh, maganda yung tanong, Pinky.
Ha?
Kumbaga sa babae, maganda.
Anong pangalan ano yung talong?
Pinky.
Ha?
Pinky.
Pinky, magkano yung asking price?
Pinky.
Oh.
20.
20?
Pinky pangalan niya, Pinky.
Oh, yan. May bagong talong pa pala.
Mote na, bago mote ng talong yan.
Pareho din yan. Okay.
Wala pa dyan.
Salamat.
Nilolots pa lang yan.
Ito kay Sir Alvin natin. Ay! Nako, atay na naman tayo. Nagulat ako kay Sir Alvin. Mukhang nakawala ng isang araw eh. Medyo ngayon bantay sarado na naman.
Huli na, huli na.
Oh, huli.
Binabantayan.
Mukhang ano to ah. Oo.
Babaero.
Hindi, good boy yan, good boy yan. Good boy yan.
Sorry, sorry, sorry.
Sir Alvin, magkano yung ano natin ngayon? Panig at
Kay Dante yan, boss eh.
nasa ba? Ay, bossy, magkano yung ano natin?
Kay Dante, kay Dante.
Yung ito, itong ano, 45, yan. 450 per kilo, ano? Eh, yung talong na bilog na ganyan.
Talong na ganyan. Boss Alvin, magkano ba naman ng ganitong talong daw?
Yung ganyan, 25.
25. Anong talong yan, Sir Alvin?
Yung ganito, Calixto.
Calixto, magkano yan?
Ang asking na 25. 250.
25. Ayan. Itong bonito mo, magkano asking price?
Yung bonito po ngayon, 35.
35. Medyo na po na ako, may bantay ka uli ngayon.
Meron na naman.
Oh. Oh. Ilang araw ka bang wala? 2 araw na. Oh.
Yung ganito ngayon, 1,000.
Ay, ito, itong ano, itong talbos ng ano, sandaan, oh.
100 ng 1 kilo.
Ay, madam, good morning.
Ilan na?
Madam.
Yung ano ba?
<laughs> Madam, may bantay po ulit si Sir Alvin.
Tayo mo rin.
Oh.
Siya kumuha sa akin.
<laughs> Ayaw lumingon, oh. Ayan, ayan. Ayan.
Mapayat.
Ah. Madam, araw-araw dito kayo ah.
Sabi, Arlene eh, kaya binigay ko eh.
Para may bantay. Yan.
Kilala ko yung kumuha. Eh, Arlene eh ka kasi.
Yan, dito tayo sa mahal nating Ate Sally. Ate Sally, kamusta na yung siling Taiwan? Magkano nga yung asking price? 400, ano? 400 per kilo, yan. Eh, ano bang tanong to?
Ayun po, mucho.
Magkano yung mucho natin ngayon?
15 po asking.
15, yan.
Marie, ano ba? Ilan ba yung Taiwan mo?
Ano to? Anong tanong to?
Marie!
Magkano yung prolifica natin ngayon? 18. Yan, ang turing. Eh, yung pipino natin puti? 18. O, yung ano natin. <laughs> Yung kasama natin dito. Eh, yung okra mo. Yung okra. 45, ayun ang okra. 45.
Kamatis na maganda.
Eh.
Kamatis na inaano na dito.
Ayun, tingnan natin. Area, ito yung kamatis ni Ate Sally. Kaganda, oh. Oh, beautiful daw. Yan, oh. Ate Sally, galing Nueva Vizcaya to?
Ha?
Vizcaya?
Hindi po, ano dito sa
Ah, ano na, magkano ngayon to?
Eh, 120 po hinihingi.
120 ang asking price. Parang pisngi lang ni Ate Sally, oh.
Ala, oldies na.
<laughs> Anong oldies? Wala, hindi naman halata. Oh, yan, oh. Ah, salamat.
Thank you po. Ano na ako, 60.
Ay, hindi halata.
Senior na.
Hindi halata, hindi halata. Ano, parang ano lang, parang nasa line of 4 lang. Parang nasa 40s lang. Mukhang ano, late 40s po. Ano, oh, yan, oh, yan. Oh, daw, oh.
Hindi, 58 pa lang.
Basta masigla at active yan. Salamat, Ate Sally.
Minsan-minsan ay nagagala.
<laughs> Oh, yun. Na, pero pag nagala ka naman, Japan eh, layo. Oh, kahirap sundan. Oh, okay. Salamat ulit.
Thank you po.
Ito, yung kamote ni Madam Mylene, no? Taiwan Sea. Taiwan Sea, ano? Ito, magkano Taiwan Sea? 230. Ito yung mga kasarapan na kamote. Ito, ano to? Yes. Taiwan Sea, ito naman, <laughs> Super Taiwan. Magkano yung Super Taiwan? Magkano? 230, yan. Taiwan Sea, Super Taiwan. Yan. At ito na, super ganda. Yaba. Ay, magagandang ngumiti ng mga tindera dito. Saan magkano itong ano natin, kamatis natin?
Kaya
Vizcaya, magkano asking price?
120.
120. Ano, kaganda. Oh. Mukhang mga artista ang dating nito. Artistahin ang dating. Nabubulol tuloy ako eh. Ayan.
Pagandahin niyo po yung vlog niyo para kami ay
Ayan. Ayan. Kung kailangan nyo ng kamatis, pati yung talbos ng kamote. Ayan. Magkano ba yung talbos ng kamote mo ngayon?
10.
10. Yan. Si Madam Hana. Naku, walang kakupas-kupas yung kagandahan ng dalawang to. Maraming salamat, magagandang tindera.
Mane, pahingi nga pantake, 20. Kamatis, bali.
Tanungin na natin itong sinibuyas. Madam, magkano yung sinibuyas natin ngayon?
Yan po.
Nagabi.
350 dyan. Medium.
350 medium eh.
Big.
Kaganda, kaganda na.
Kamatis, 110.
Ito, 110.
Kaganda naman ng kuha ng kaibigan ko dito. Lumalabas yung kagandahan niya. Eh, kaibigan, harap ka naman dito. Yan. I-shoutout mo naman yung mga ano mo, mamimili mo. Kamo.
Shoutout sa mga suki ko, marami pa akong tinda.
Ayan. Ayan. <laughs> Marami, marami pang tinda. Okay, salamat.
Thank you, thank you.
Ito, dilaw. Bossy, magkano asking ng dilaw natin ngayon? 200, ano? Wala tayong puti. Walang puti. Oh, yan. Eh, yung balat ng mais na natin ganun. Ubad. 120 yung ubad. Ah, 100, okay. Wala po tayong mais na puti. Pag may mais na puti, dito lang po yan kay Sir Marco. Una pong dumadating yung mga yan. Rosa, Osa, ano, magkano ba itong talong natin ito?
Pro po.
Ah, pro, living. Magkano po ang asking price?
Inaskingan po namin ng 20, natuloy lang ng 15.
Asking niya 20, natuloy ng 15. Si Madam Sweet naman, meron siyang ano, sigarilyas. Ano. Madam Sweet, magkano yung sigarilyas mo?
140 po.
140. Yung gabing galyang natin.
Ay, ano po yung sinibuyas?
Ah, sinibuyas, malalaki, magkano?
Ano po yung malalaki na yung 300 po?
Ah, 300, oh.
Yung medium, 400.
Ah, 400 yung medium. Salamat.
Yung good po, 750.
Yung good, 750. Yan. Salamat.
Ayan, ay 150, 20 kilos ng hilaw.
Po, binalikan po natin itong aking kaibigan. Kagagaling ng biyahe ito. Eh. Mamaya, hindi na ba biyahe ito? Kailangan may vitamins to. Madam Analo, magkano na po yung ano natin, yung luyang dilaw? 40. Yan, oh. Siya lang may dilaw dito eh. Itong ano natin, gabing pula.
55.
55 yung puti. 57, mas mahal yung puti. Ayan, yung mga luya. Magkano luya natin ngayon? 50. Ay, tumaas ano. Sir, kamusta sir yung biyahe natin kahapon?
Madalang ang luya.
Madalang luya. Medyo okay pa yung pag-uwi mo. Napagluto ba tayo ng masarap mainit na sabaw?
Ano pong nakahandang record?
Ayun. <laughs> Red vitamins yun. No? Salamat. Kaya Aling Susan. Aling Susan, magkano na yung kalabasa natin ngayon?
19 po.
Ay, medyo bumaba, no?
Ano po yung maliliit lang?
Ah, maliliit. Pero yung good na malaki, 20. Oh, ganun pa rin, no? Oh. Sir, di ka ba nagtatali ngayon?
Nagtatali pa lang.
Ah, magtatali pala. <laughs> Salamat.
Salamat po.
Istorbohin uli natin si Madam Mayan. Ay, kumakain. Eksakto na naman kumakain. Good morning, Ma'am Mayan. Istorbo uli natin kita. Magkano na po yung repolyo natin ngayon asking price? 700. Eh, yung beans po natin?
170 ko.
170 per... Ano yan? Isang plastic na yan? Isang kilo, 170. Mahal pala, no? Eh, yung patatas mo?
Patatas po, 1,000 po bundle.
Ah?
1,000 po bundle.
Isang bundle, 1,000 by 100 per kilo, no? Mahal pa rin ang gulay bagya, no? Eh, yung maganda dati carrots.
1,000 din po.
Oh, mahal talaga yung mga gulay bagyo. Umuulan kasi. Eh, yung sayote?
650 po.
650. Madam, magkano yung per kilo ng ano natin, celery?
Celery, 150.
150. Yung green ice po natin?
350.
350. Per kilo yan, 350 ano. Dami. Eh, yung ano natin ngayon, ito, sitsaro. 350 din yan. Maraming salamat po, Madam Mayan. Tuloy-tuloy ulit ang pagkain. Nakaisarbo, pasensya na po. Ayan po mga kapalengke, ang ating pinaka-latest asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak dito sa ating baksakan ng gulay sa Cabanatuan City Public Market. Please don't forget to follow our FB page channel, Palengke ng Sangitan. At ganun din po, subukan niyo po ang bisitahin ang ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke, para updated po tayo sa mga presyo ng mga gulay dito araw-araw. Ingat po tayo pag tayo mangangalakal dito sa ating palengke. I-share at i-like po natin ang ating video para naman po sa iba nating mga kasamahan. See you po again tomorrow. God bless us all. Bye-bye.